Dahil mainit ang panahon, gagawa tayo ng Mango Graham Halo Halo. Ayan guys, dahil napakainit talaga ng panahon ngayon, i-refresh natin yung ating katawan. Tara, umpisa na natin. Ito po yung mga ingredients natin. Mangga, bali tatlong piraso po yan. Kinayod-kayod ko na po, dinurog-durog. And then, meron tayong graham crackers. Yes po, yung biscuit na crackers po yung ginamit ko, dinurog ko na lang. Kasi mas masarap kasi yung may nangunguya tayong biscuit. Ayan, pwede rin po yung durog na, yung may nabibili kasing durog na rin eh. Tsaka condensed milk, tsaka evaporated milk. Ito lang po yung mga ingredients niya. Tapos, meron po akong ginawang yelo dito. Nilagay ko sa ice cream para makabuo po ako ng medyo malaki-laking yelo. At syempre, wala tayong pang-crush ng yelo. Kaya, ayan, meron naman po akong pangkayod na ganyan. Kaya magkakayod tayo guys, mano-mano lang. Matagal na itong pangkaskas ko po ng yelo. Siguro mga five years na rin po ito sa akin. Minana ko pa yan sa aking inay. O, tingnan nyo naman. O. Basta matalim po yung ano nyo, yung pangkayod ng yelo. Madali lang magkayod. Ayan, umpisa na natin maglagay. Naglagay tayo ng graham crackers, tsaka mangga. Ayan, depende po sa inyo kung gaano kayo karami maglagay ng mga sangkap na ilalagay nyo. Kasi kayo naman po ang kakain. Ayan, tapos kulang pa yung ating yelo. Magdadagdag pa po tayo.
Kasi po lagi akong
Kung nabibitin dun sa nabibili ko pong mga mango shake, kaya sabi ko ako na nga lang gagawa para ma, ma, ano, manawa ako sa kakakain nito. Sabi ko, ayan. E, naisip ko mayroon pa pala akong pangkayod, kaya gumawa na lang tayo. Ayan po, maglalagay tayo ng condensed milk. Hindi po ako naglagay na ng sugar kasi may condensed milk na, na tayong ano, nilagay, tsaka evaporated milk. Ayan, kayo na po ang bahalang mag-assemble nung anyong halo-halo. Ayan, meron na tayong refreshing guys. Ang sarap nito kumain dahil napakainit ng panahon. Talagang grabe ang init ng panahon ngayon guys. Kaya ingat-ingat po tayo. Sa loob na lang tayo ng bahay. Huwag muna tayong gumala-gala kasi baka ma-heat stroke tayo guys. Ayan, marami pong salamat sa inyong panonood. Ayan. Hanggang sa muli po. Sana gusto niyo muli itong ating video. Paki-like and share itong video na to. At meron din po tayong YouTube channel, Jims Cooking po. And then, F B page. Iisa lang din po yung name ng aking social media account. So, ayan po. Marami pong salamat. Hanggang sa muli. Bye!